Hi guys, this is Florenda's vlog and welcome to my channel. So ngayon pala guys ay araw na linggo, January 19 na siya. So isi-share ko sa inyo tong mga paninda na naman about sa aking sari-sari store. Mga ihuhul ko lang yung mga panindang dineliver sa akin kanina. So kanina guys, na-deliveran ako ng halagang 2,600. Tapos ngayon, nakaipon ako ngayong hapon uli ng mga ng benta na pwedeng ipa-deliver ko na naman, kaya nag-order na naman ako ngayon na nagkakahalaga ng 1,400. So yun, inikot-ikot lang ang benta, halos araw-araw po ako namimili pero hindi ko naman araw-araw binablog ang aking ganap sa aking tindahan. So ngayon isi-share ko sa inyo kung ano na naman ang mga items o mga panindang mga fast moving na aking pinadeliver. So dito lang ako guys nag-intro no, kay doon sa labas kasi siyempre yung harap ng tindahan ko po ay tambayan. So tambayan po ang harap ng aking tindahan, hindi po mawawalan dyan ng tao umaga at gabi. So ngayon may nagkukwentuhan, may nagtagay-tagay. So medyo maingay kaya dito na lang ako nag-intro. So hello guys, good morning. So ngayon pala ay araw na Lunes na no. Bali yung vlog ko kagahapon nung nag-intro ako, hindi ko na na-vlog yung mga dumating na deliver dahil nga medyo maingay dito sa labas ng aming tindahan. So ngayon pala guys, araw na Lunes na at maaga pa lang po. Wala pang masyadong tawa. Time check, 6:23 pa lang ng umaga. So ngayon ko to ibabahagi ang mga paninda na aking mga napamili guys or mga pinadeliver ko kahapon. So ayan, may customer na naman. So post muna natin. 2, 4, 6. Okay, oh, may 5 piso. Ano size yan? <laughs> Mag-hi ka. <laughs> Hello, sana ba na-stop yung ano ko? Sana ba na-stop? So, ayun nga guys, no, dito pala sa tindahan ko guys, sa awa ng Panginoon, maaga pa lang medyo, hindi ko naman sinabing ganun kalaking benta, pero at least marami nang bumibili kasi sa alas 4 pa lang minsan hindi pa bukas yung tindahan, may nagigising na, may nagtatawag na bibili ng kape, bibili ng sigarilyo. Kasi ang taga-bukas po kasi sa umaga yung asawa ko. Tapos ako naman hanggang sa alas 11 ng gabi or alas 10 ako nag-ano.
Si Kalbo.
Wait lang guys, May disturbo.
Ay, sorry.
So ayun guys, naputol na naman kung ano yung sasabihin ko. So yun, yung tindahan ko ngayon guys, medyo may kaibahan na talaga na linipat ko na ito dahil lalo na ngayon na may mga construction na. Tapos yung sa ibang tindahan, mga sarado pa sila. Kami ang pinakamaaga nagbubukas, kami din ang pinakamatagal nagsasarado. Kaya ang status ngayon ay medyo okay-okay na po yung takbo ng aking tindahan guys. Basta mapatakbo lang talaga ng maayos, no? So ayun, mahaba-haba na yung ano ko, pagyayaw-yaw ko. So ibabahagi ko na sa inyo yung aking mga pinamili. Ito kasi guys, nakalagay na to sa, nandito na sa ano, sa baba. Tapos yung ibang linagay ko na sa, naglagay na ako sa ref. So ayan yung mga dineliver sa akin ng umaga. Hindi ko pa nga naayos na arrange ng maayos kasi yung mga ano, ang mga pansit canton ko, ang daming kinain ng mabait. So ngayon, ito yung ginawa ni partner kahapon, nagbisi-bisihan. Yan, andito na linagay yung sa ilalim, linagyan ng sarado. So kasi halos apat na piraso ang nginatngat ng mga mabait. At ito, yan yung mga bakante kong super kalan. So ito naman guys, itong ano na to, Royal, sa gabi na to dineliver. Ang sa umaga, ito yung order ko sa umaga. Yan. Itong mga 750 ml or kasyalo na Coke. Ito, Zest o 250. Ang bintahan ko nito guys ay 13 sa mango flavor. Ito ang choco, 23 ang binta ko nito. Itong apple, 23 din. Hindi ko lang alam guys kung magkano ang price nyo. Basta sa amin kasi ay mahal ang kuryente dito. Nakasubmeter lang kami tig 20 per kilowatts. Kaya medyo mabigat-bigat talaga. Itong Sunrox, nagdagdag lang ako ng Sunrox kasi ito lang yung ano, isang piraso na lang ang natira. Kaya nag-order ako ng anim. Yung kamay ko naman humarang. Yan, nag-order ako ng anim na piraso. Tapos itong surf, kasi fast moving talaga itong surf na to. Tag 10 ang binta ko nito guys. Yan, mabinta talaga sa akin yung surf. Pati itong Fabcon na surf. Yan. Tag 8 binta ko nito, tag 10 sa powder. Itong Champion naman, 10 na rin ang binta ko nito guys. Eh, mahirap pag sukli-sukli ng piso. Yung ibang ayaw na kunin yung sukli eh. At ayun guys, ito naman yung sumunod na karton. Hansel Chocolate at Mocha. Yan mga biskwito. Yan. Fudgee Bar Blue. Yung Hansel tag 8 pala. Yung Fudgee Bar tag 10 ng aking bintahan. Ito, Choco Mucho Chocolate tag 10.
Pero ang order ko talaga dun biscuit, pero okay na yun. Yan. Hansel Crackers, 8. Combi, Skyflakes, tag 8. Ang tag 8. Ito, nagtry ako mag-order nito. Kasi dun sa mayonnaise, may naghahanap din kasi ng ano, 80 ml pala to. May naghahanap nung ano nito. Yung lagi ko kasi binibenta yung 27 ml ata. Hindi ko alam guys kung magkano ang bintahan nito. Sa inyo guys, magkano ba to sa inyo guys? Yan, please comment na lang. <laughs> Honey, may naghahanap itong honey. Pansit canton, 10 piraso tong kalamansi na pansit canton. Yan. Ang hirap talaga walang stand ang cellphone eh. Yan, dinalawa ko na rin yung Joy kasi mabilis maubos. Tag 15 bintahan ko sa Joy. At itong Nissin Cup noodles. Bulalo at saka spicy bulalo. Apat-apat. Yan. Spicy bulalo to tsaka bulalo. Ay, oh, bulalo ba to? Ayun, ito yung spicy. Apat. Tag 27 ang binta ko dyan guys. At ito, dalawang Yakult. Tag 13 ang Yakult. Ito mga shampoo na to. Shampoo Colgate. Ayan. Ang Colgate ko na black, black. Tag 12. Tag 12 ang black. 12 ang black itong ano, tag 8 shampoo. Ayun kasi, ayan, bottled water to. Kano nga ba yan? 15 ba yan dito sa akin? Nakalimutan ko. Magic sarap, asukal at beef cubes. Ayan lang yung order ko or pinadeliver ko kahapon araw na linggo. So, ayun lang guys, no. Ngayon, nag-order na naman po ako. Kasi araw-araw ko na lang yung binta ko sa pang-araw-araw, araw-araw ko rin pinadeliver guys. So, may na-order din, nag-order na naman ako ng paninda kasi syempre kahapon na puminta ko ng 3,000. So, medyo okay-okay na ngayon guys talaga ang masasabi kong mas okay ka talaga, mas okay ang tindahan ko ngayon doon sa kabila kasi may mga construction worker, lalo na po yung sigarilyo, yung Camel ngayon, yun ang mabenta sa akin, Camel Marlboro, Marlboro Red, tsaka Camel Red. Yun ang pinaka fast moving sa akin na sigarilyo ngayon. So, yun lang guys ang ano, mga panindang in-order ko, i-display ko na to. Lalo na kung hindi pa ako binawalan ng, kung hindi lang ako pinuntahan ng barangay na bawal ako magtinda sa mga estudyante, mas lalo po talaga siguro mabenta ang tindahan ko dahil nung hindi ko pa alam na ganun, dapat naka 100 meters kasi ang pagkakaintindi ko, nasa gilid kasi ako ng school, ang pagkakaintindi ko kung mula sa entrance, malayo talaga.
So, nagbenta pa ako dati. Pero nung pinuntahan ako ng barangay, ayun, hininto ko na. So, ilan, nasa 10 estudyante ang nagtatambay sa akin. Yung mga construction ko ngayon dito, mga construction dito, lahat bumibili ng mga swak, mabenta talaga kape, pansit canton, mineral water, yung malaking container, mabenta yan dito sa tindahan ko ngayon. Kaya hindi ko namang nasabing fully recovered, <laughs> fully recovered, pero nakaka-recover na po yung tindahan ko. So, hindi na ako nag-stock ng maramihan na kagaya nung dati na ang ginagawa ko karton-karton. Kasi wala na akong grocery ngayon. So, papadeliver na lang ako ng tagdalawang tay na Kopiko. Kukulangin nga yan guys eh. Kaya babalak ako mag-order sa mga fast moving lang ng tag isang karton. So, ayun lang lahat guys. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking vlog, no? Kahit pa man hindi ko kayo napapasyalan, sa laging pumapasyal sa aking or nanonood sa aking video, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng aking mga subscribers, members ng aking channel, sa Team Survivors. So, please don't skip ads po. Tulong nyo na rin sa aking channel. So, ayun lang guys. Yun lang, natapos ng aking vlog sa araw na ito. So, another vlog na naman tayo bukas kasi may deliver ngayon. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.